Naghahanap ako ng pako na itatanim ko pero iba yung nahanap ko. Kaya hinuli ko at ipapakawalan sa kagubatan para hindi nila uh, ulamin kung iba yung nakahanap.
<laughs> Okay.
Saan natin pakakawalan to?
Ah, dyan sa gitna ng kagubatan upang hindi mahuli yung mga tao dito. Baka mahuli yan, ay ulamin.
Okay, sige.
Sige.
Pupunta na ba tayo ngayon sa kagubatan?
O, ngayon na para ano.
Pakawalan na natin, no? So, ito na yung pangalawang sawa na nahuli namin this October. So, ito halos kapareho niya yung isang sawa na una na nating pinakawalan dito sa gitna ng kagubatan sa Sicalao. So, natatandaan nyo pa ba yung una nating pagpapakawala ng ahas?
Oh, boss.
Oo, natatandaan nyo pa. So, pangalawa na yon.
Hindi na kaya.
Uh, kumusta naman yung paghahanap nyo ng mga asawa nyo?
<laughs> Wala pa, boss.
Wala ka pang nahanap ngayon.
Oh, la lamok lang yung kuha ngayon.
Bakit na naman? Lamok, bakit hindi ka ba naghahanap talaga?
<laughs> Wala naman mahanap.
Grabe ah. Bakit wala? Parang maraming tao dyan sa Nabannagan. Maraming dalaga dyan ah.
Wala, boss.
Wala. <laughs> Baka ikaw ang wala. <laughs> Ikaw, Boss Ali, kumusta ang paghahanap mo ng iyong mamahalin?
Oh, problema yan eh.
Problema na naman?
Oo.
Uh, bakit na naman?
Ewan ko, talagang wala pang babae kong napupusuan eh.
Weh, wala kang napupusuhan.
Yan, gwapo mo yan.
Oo.
Eh, paano gagawin natin yan?
Eh, hanap mo lang ako doon.
Ihanapan kita.
Oo.
Eh, paano kita hahanapan? Eh, delikado nga ang buhay natin.
<laughs> Yun na nga eh. <laughs>
<laughs>
Ah, kaya.